Yan.
Okay.
Okay, mga Marites, I hope nag-enjoy kayo sa ating isang linggong chika. And this time, blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinauhumalingan at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who!
Okay, to hashtag please! Mga Marites, ito na po ang inyong gustong-gustong hulaan.
Mm-mm. Hashtag bawal talbugan.
Bawal talbugan. Sino naman yan?
Ako, akin yan. May kinalaman ito sa isang sikat na sikat na actress. Hindi ko sasabihin kung yung actress siya, kung, kung veteran actress siya, basta sikat na actress ito na ang ganun siya kalakas sa produksyon. Kasi pag meron pala siyang mga ka-eksena o nakakasama sa kanyang ginagawang project, mapatelebisyon or pelikula, o yun ang ganda ng clue ko ha, ay ano, at natatalbugan siya. Natatalbugan meaning nasasapawan ang kanyang ginagawa. Alam mo kung anong ginagawa pala nito ni sikat na actress? Sinasabihan niya, kinakausap niya ng masinsinan ng producer at director at writer na gawan niyo ng paraan na matsugi yan. Either, either magkasakit yan dyan
Grabe.
Grabe naman.
or mamatay yan sa series. Something like that.
Napa.
At napatunayan na daw po ito sa mga previous niyang, kayo nang tumingin, dahil sikat naman siya at dami niyang ginawa mga series at saka pelikula, napatunayan doon sa mga gano'n na mas kinakampihan siya at pinapaboran siya. Ganun siya ka-powerful. Kaya sa mga susunod po, ngayong taon may nakalinya siya siguro mga dalawa ang nababalita, <clears throat> napapabalita na gagawin niya at katambal niya rin ang mga super sikat na mga aktor. Ngayon, tingnan natin kung yung mga makakasama niya ay gano'n din ang ipapagawa niya, na ipapatsugi niya, pasasagasaan sa tren, or kaya gugutumin doon sa isang kwarto na hindi papakainin kaya natsugi.
Oo. O kaya baka kagatin, ilalagay sa langgam yung maraming hantik.
Oo, parang
Ang
Papako siguro na.
ang lupit naman.
ayoko, grabe.
<laughs> So, itong actress natin daw magbibigay ng clue kasi masyadong maraming clue kasi yun na nga, sikat na sikat siya at pinag-uusapan siya sa ngayon.
Hmm. Ilan lang ang sikat, ah.
Hindi na siya sikat?
Tapos, hmm, iilan lang sila.
Ilan, ilan lang ang sikat.
At saka marami siyang ginagawa. Aktibo siya sa mundo ng telebisyon at pelikula. O, babatiin ko ang aking kaibigan Roger Esmer at saka si, si Jeric de Lucietos dyan sa, sa Connecticut.
I'm sure may nakakahula na niyan.
U S A. Malapit na tayo magkita-kita dyan. Pati na rin po yung mga kamag-anakan ko dyan sa Canada, Toronto at marami pang iba, kina Von Nabus at marami pa po mga, kaib- mga kamag-anakan ko dyan. Dadalawin ko kayo pagpunta namin dyan sa susunod na mga panahon. Sa susunod na mga panahon, Doktora Jessica D A ng Ideal Vision, maraming thank you sa iyo. Sa Faces and Curves kay Doctor Jerry Casata at Doktora Sheila Ricasata, pati na rin kay Doctor Jess Solis, happy birthday ng Gorgeous Smile. Maraming salamat po mga kapwa ko Oragon, mabalos.
Okay.
Yun na.
Next.
Ayun na.
Next, I'm busy.
I'm busy.
I'm busy.
Very din. Very din.
For all I care.
<laughs> For all I care.
Wala ba akong gano'ng ano, di ba? Ano yan, pwedeng ano, for all like gagamitin ko hashtag yun.
Oo. Sige nga.
<laughs> Oh, be, ano ito?
I'm busy.
Kilala mo tong aktor na to.
Actor.
Yung aktor na to, gwapo, may lahi, mestizo, di ba?
May lahi. Parang ano lang eh, no?
Na nakikiuso, nakikiuso rin, minsan, di ba?
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na blind item mo na kasi ito. <laughs>
<laughs> Tapos,
Tapos, ah, <laughs> tapos nga di, di, di ba? Na blind item mo. Tapos, kaya lang, ngayon, may trabaho na siya. May project na siya.
oh. Mm.
Kaya pag may nagtatanong sa kanya kung pwede ba siya, ang sagot niya, I'm busy.
Pwede ba siyang ano?
E-book, gaya mo, di ba? <laughs>
Ah, oo.
Yun.
Kasi yung mga walang trabaho talaga, busy sa ibang uh, sa ibang larangan.
May mawalan trabaho, ibang uh, ng larangan ng daigdig sa, siyempre pag nganga ka, meron kang Mindanao.
Oo. Oo. Luzon, Visayas, Mindanao. Tap, may Hong Kong yung isa.
Dapat meron kang, di ba, ah, yung may ibang diskarte ka. Karami, sa mga ibang lalaki, hindi naman ganon.
Oo, para
Ila, ila lang naman yun, malilinis po kami.
marami-rami sila, ha?
Di ba? Ako malinis, ewan ko lang kay Ambet po, di ba?
Oh, pambayad ng bills.
Oo.
Oh, ma- mahal manirahan sa B G C, ha?
Yun na nga, kaya nga, eh, eh kaso merong ano na, may project na siya.
May project na siya.
Kaya pag tinat- natanong siya, pwede ka ba?
I'm busy.
I'm busy. Yun ang kanyang lagi sinasagot.
Oh, oo.
Sikat siya.
Sikat siya, gwapo yun eh.
Mm-hmm. Di ba? Ano yun?
Mm-mm. Ano yan? Meron na naman!
Oh, may na namang donation.
Nandiyan na, oh, Tess Manalo, di
Donation talaga.
Oo.
ba?
Mula from, mula kay?
Tess Manalo.
Tess Manalo, nineteen point nine nine dollars.
Oh, I love Tess
Thank you
Thank you,
Manalo, di ba?
po.
Tess! Tess Manalo!
Manalo ka talaga.
Oh, di ba?
Manalo ka talaga.
Panalo ka! Mm-mm.
Ayun, yun lang.
Sa...
Ah, yun, yun. Kilala mo siya, oh, di ba?
Oh, alam ko. Kilala ko siya.
Sige, hopefully makikilala mo rin siya.
Oo, bagets pa yan.
Oh, baka maging guest natin dito.
<laughs>
<laughs> Dick Doc watching from Space Jam Quintos and Tugia family.
At pag naging guest natin dito,
Dick Doc.
<laughs>
<laughs> Yun, yung my sister, pagaling ka. Tapos yung uh, si Amain, pauwi na rin dito sa ano, mga susunod na ano. Ano pa ba? Uh, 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 Freedom Boys, si Christian, si Oliver, si Ramon Alcolar, si Albert,
Freedom Society.
Si Robert.
sino pa ba? Si Robert, si
<laughs> Talaga, grabe.
Member na ba si Robert talaga ng Freedom Boys?
Tembong, di ba? Yun. Oh, member na, honorary member.
Ah. Ah, honorary member.
Oh, ayaw niya kasi maging Viva Max Boys.
Oo. Pwede naman daw siyang pang F B eh.
Kaya Freedom Boys siya.
Ay, hindi ko kinakaya talaga to si Robert.
<laughs>
Oo.
Oo. F B na daw siya kasi.
Okay, lahat maraming salamat po sa lahat, sa lahat, sa lahat. Patuloy lang kayo mag, uh, mag-subscribe, yung mga kamag-anak ko sa mga kaibigan, sabihin ninyo, subscribe kayo sa Marites dahil
Yes. Ay, may nag may nag-text may nag-text agad sa iyo na ano, nahula ang ano.
meron na naman. Oo. Sino?
Oo, na ano po bang initial ng iyong blind item ay inuming nakakalasing?
Ah, hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Sino ba yun?
Abay, ewan ko yung ImBusy mo, di ba?
Siya yung parang kilala ko.
Florence Marasigan, parang kilala ko <laughs> daw mo, Papa Ambet. Sige
Oo. Hindi ko,
Oo, tama naman.
nga, charot.
Hindi donation ang tawag sa mga nagbibigay o nagpapadala
uh, ano yun?
Or nagsisend
Ano?
o nagsisend ng money.
money.
Gift ang tawag doon.
Gift ang tawag doon.
Oo nga naman. Thank you, Alina Tsuchida.
Sabi ni Alina Chuchida.
You're amazing!
Chuchida?
Di ba?
From Japan siguro to, Chuchida eh. Chuchida or emote-emote lang ito ni Alina.
Ikaw ang dapat bumasa nito. Sabi ni G A, Josmar Hay na Banggi, Sir Ambet and Junardo and Rose.
Yan eh. Hindi. Oh, Rose
Tama
Oh, di ba?
Garcia.
ba sabi ko?
Tama.
Josmar Hay na Banggi?
Yes.
Oh.
Mm-mm. Si G A.
Ayan. Salamat sa mga gifts. Ayan na. Ay ni Diego.
Yeah.
Okay, next. Hindi nagpasindak.
Oo.
Parang ako ang nasisindak na i-share ito.
<laughs> Parang kanina mo lang nakita yun, nakuha yan.
<laughs> Ano? <laughs> Naririnig mo pala!
<laughs> Hindi ko na, narinig ko merong binubulong sa'yo. Para, para <laughs> hindi, hindi ko uh, naka, narinig masyado.
<laughs> Kaya ka parang bigla ako nasindak. Matagal ko na itong alam. Kaya lang nga, eh dahil marami na, may mga nakakaalam na palang iba, o
Oo. Oo, hindi ko
Hindi
di might as
alam, hindi ko narinig eh.
nagpasindak.
well, ika nga.
Okay, go!
Hindi, ganito kasi yan. Ah, kwento ito ng ah, dating magjowa.
Mm.
Okay, hindi ko na sabihin kung kasal o hindi kasal.
Basta magjowa.
Basta magjowa. Ngayon, ah, nung nagkakaroon na ng lamat o nagkaroon na ng problema sa kanilang dalawa, yung parientes o tatay ng ah, isa sa kanila. O sige, tatay ng aktor, parang mini-message daw yung babae.
Babae.
May message, hindi ko alam kung ano yung laman ng message.
Nung tatay?
Oo. Baka siguro mini-message na parang, ah, baka, mm, oo, eh, kasi medyo ano to eh, medyo,
Parang hirap na hirap ka.
Hindi, hindi niya maitawid, ano?
Delikado.
Oo.
oo, medyo ano, pero anyway, mini-message niya yung ah, actress ng mga kung ano-ano, hindi na, parang, ah, hindi ko masabing wholesome, hindi ko naman nabasa yung message.
Hindi wholesome na message? <laughs>
Pero alam mo.
Pero, ah, hindi, hindi to ma, hindi to ano ah, hindi to mahalay. Baka may nag-iisip ng ganon, hindi
Ah.
Oo nga, kasi hindi mo maitawid eh.
ganon.
Baka yun ang iniisip.
Oo, hindi mahalay. Kung hindi, siguro bilang ah, tatay dun sa kanyang ah, anak.
Okay. Tatay. Mm-mm. Aktor na anak. Oo.
Oo, ganon. Siguro medyo nainis na yung actress.
Ah.
O baka ah, nabastusan, I don't know.
Mm-hmm.
So parang ah, nagalit na yung actress. Ah, I think pinag-meet sila.
Okay.
Oo, pat kasama din yata yung parents.
Tinitingnan ko yung hashtag eh.
Both parents, ganon.
Okay.
At sinabi yata ng actress kung ano talaga yung nangyari.
Sa kanila ni aktor.
Mm. Nung nalaman yata nitong tatay, biglang natameme na ang tatay.
Tatay. Mm.
At nagkapapirma, hinihingan yung actress na pumirma ng N D A. What is N D A?
Ano yun? Ano yun?
Non-Disclosure Agreement.
Okay.
Na para wag magsalita yung actress.
Si actress.
Oo.
Kasi ikasisira ni aktor.
Eh kasi bakit mag-N D A o kung ano man.
Abogado ba?
Eh, matalino yung tatay.
Ewan ko. Oo. Pero, pero eto ka.
Hindi kaya nabuking na bading?
Eto naman si actress.
<laughs> Oh.
May prinsipyo. Ang nakita nila, may prinsipyo si actress. Hindi siya nagpasindak sa tatay. Hindi siya pumirma.
Inilabas niya.
Hindi niya nilalabas. Hindi naman daw ilalabas yata, pero hindi siya pumirma ng N D A.
Ah.
Kumbaga, parang sinabi ni actress na, bakit ako pipirma? Bakit, ah, oo, oo, yan.
Mm-mm. Ano yan? Para ano yan? Pananakot ba yan or what? May kinalaman kaya dun sa nabalitaan nating ano?
Na,
Na baka natuklasan ni actress na bading girls itong si actor? Na baka i-booking?
parang iba naman yan. Ah, parang hindi ko alam.
Ah, iba to. Ah. Iba pa rin.
Basta hanggang gano'n na lang, hindi ko na sabi. Medyo ano pa to, oo.
Hindi nagpasindak. So, hindi maganda ang breakup nila.
Oo, hindi maganda ang breakup.
Mm-mm. Parang papas boy naman ito si boy. Nagsumbong pa sa tatay.
Parang close naman kasi sila.
Oh.
Kaya lang, oo, pero totoo ka din naman, parang hindi rin maganda na ano, no.
Walang, walang, ano, walang,
Walang, walang balls.
Kaya may, may, oo, may right din naman
uh,
Si actress.
si actress na mag-react or ano.
Oo.
At least, hindi siya pumirma pala doon.
Mm-mm.
Una ko nga balita dyan, akala ko nagkapirmahan talaga eh. So, hindi pala pumirma si actress.
Mm-mm. Oh, clue na lang, clue.
Wala ng clue. Gagalit na naman kayo, wala akong clue.
Ah,
Kasi basta,
oh, bati ka na lang.
okay.
basta recent, ah, hindi naman recent, pero yung isipin nyo na lang kung sino yung mga over the years ay medyo hindi naging maganda ang mga paghihiwalay.
Naghiwalay. Dami nila, oh. Chok, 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 chok.
Oo. Dami yan. So, bahala na kayo. Mini-mini mo.
At saka, sino yung mga nakikialam na tatay?
Anyway,
Ah, ganun mo lang ililista yun, no?
kung, oo, kung may alam kayo, ha, ayan. O, ayan na.
Oh.
Eh, hap, ano, gusto ko pong batiin si Ate Christy Lec- Lecra. Ah, hello, Ate Christy. Thank you for watching Marites University. And uh, happy ako na finally nagkita na tayo. Ayan. So, nakabalik na siya ng U S A. And hello din sa aking pinsan, kay Don, kay uh, Joy, at saka kay Hana, nababalik naman ng Adelaide, Australia. So, uh, safe travel sa inyo at see you soon. O, see you soon, no? O, ayan.
Gusto ko na batiin si Salve Asis, ang bagong presidente ng Speed.
Ayan! Madam Salve
Mga editor ko
Oo.
Asis!
Hi, Salve.
sa editor ko sa Pangmasa at saka Filipino Star
Congratulations. Eh, ba't
Yeah, ayan.
ngayon.
tayo hindi pa binabati? Hindi pa tayo nag-o-oath, eh, no?
Wala pa, di ba?
<laughs>
<laughs>
Congratulations, Salve!
Tsaka uh, yung sa uh, wala kang bibili ka ng Tempo, People's Tonight, iyan pa rin niya sa People's Tonight, Tempo, si Neil Ramos at si Marquis Valdez sa
Hoy, Salve! Congratulations!
Marie Chris.
Hataw.
Oo. Ako rin naman, sa Hahataw, Marie Cris Valdez, at saka si Janice Navida sa Bulgar, at saka si Tito A ng Chronicle Manila dot P H.
Yon.
Kapatid talaga. Hello, Roldan Castro ng Abante.
Of
Oh, Ron
Oo.
course.
Romulo ng People's Balita. Of course, napakarami sa Pep, Karen,
Ah.
Oo.
Erwin, Re- Pink, et cetera. Uh, Ana Pingol ng Pika Pika.
Yes.
Ayan.
Ang Ambetable Channel sa YouTube. Hello po. Suportahan nyo rin.
Idamay niyo na, damay niyo na rin. May YouTube, Rose Garcia pa.
Ah,
Ako, Jun
Ayan.
taray!
Nardos, watch and listen.
Ikaw meron ka na rin?
Oh, dati na hindi na ako, ano.
Oo, di ba?
Ah,
Pero syempre, ang
Taray.
yun.
YouTube ng Marites
Marites Universe.
Marites
University.
Again, maraming maraming salamat to sa uh, panonood ninyo sa nagdaang oras.
University!
Uh, patuloy lang po kayong manood dito at uh, salamat din po sa mga gifts. Uh, salamat din po sa mga komento, negatibo, positibo man yon. Uh, we'll take it. Hindi namin ano, uh, mapasama yung mga, mga walang personal.
Walang personalan.
Trabaho lang po ito.
Trabaho lang.
Kung ano ang gusto sabihin, tatanggapin namin yon.
Oo.
Ay, G P N Icon pala ng Freebie Manila.
Basta,
Ayan.
uh, yun.
<laughs> At ano, get well soon. Ayan.
Yes. Kaya maraming salamat.
Ah, ayan na.
Hindi na tayo babate.
Sa lahat ng mga nanonood, ha?
Sa thank you, thank you, thank you.
Thank you, ha?
Sa Lunes na naman po. Live po ulit tayo. Tuloy-tuloy na dire-diretso. Dire-diretso lang ang ating ngiting tagumpay.
Ngiting tagumpay!
Diba? Yan po mga Kamarites. Ang isang linggong chika at The Who mula sa Marites University.
Marites University! Maraming salamat sa inyo, Diego, Robert, Yani, uh, Sean, at saka si Jetro.
Salamat, salamat po, Robert, Sean, my favorite Jetro.